Babaeng saksakan daw ng ganda, Jeff, na biktima ng kapitbahay na inggitera.
Mhm. Yan ang sinasabi ko.
<laughs> Ang kanyang makinis na balat ngayon daw ay puro peklat.
<laughs> Mhm. Huwag kang mag-alala ate dahil sosolusyonan namin yan kahit walang derma-derma. Dito lang yan sa nagbabalik at nag-iisang serbisyo publiko ng bayan, ang Dalubhasa.
Hmm.
Pakinggan natin ang kwento ng ating letter sender.
Dear Sir Erwin at Martin, ako po si Janice. Gusto ko sanang ireklamo ang aming kapitbahay na inggitera. Hindi naman sa pagmamayabang, medyo pang Pia Wurtzbach ang aking ganda. Sa katunayan, ako ang napiling mutya ng barangay sa aming lugar. Pero ilang araw matapos akong koronahan, nakaramdam ako ng pangangati sa katawan. Tapos, nagkaroon ng pantal-pantal ang mukha ko. Dahil dito, pumunta ako sa albularyo. Sabi niya, pinakulam ako ng aking kapitbahay. Ngayon, gusto ko siyang ireklamo sa barangay pero wala pa akong ebidensya maliban sa sinabi ng albularyo. Ano po ang dapat kong gawin? Nagmamahal, magandang babae.
Hmm. Ay, para tulungan tayo, Jeff, sa problemang yan, makakausap natin ang isa pang dalubhasa, ang psychologist na si Doktora Camille Garcia.
Mhm.
Good morning, Doc. Welcome back.
Hi, good morning, Martin. Good morning, Jeff.
Ah, naku, ang laki ng problema ng letter sender natin. Ano bang maipapayo niyo sa ating letter sender, Doc?
Um, unang-una, no, kasi kung sasabihin natin na naniniwala ka sa kulam na ganyan,
Hindi naman totoo yan.
Oo.
medyo sabihin na natin na hindi yun yung appropriate na pamamaraan para sabihin mo na kaya ka nagkaroon ng ganitong klaseng mga rashes or kaya yung pangangati o yung kung ano man yung mga tumubo sa katawan mo, eh ang sisisihin mo kaagad yung kapitbahay na naiinggit.
Mm.
Mali kasi kaagad yung ganong notion eh.
Oh, oh.
Sana nagpunta siya kaagad sa doktor dahil kasi it's, it's something to do with the skin. So dapat nagpunta siya sa isang dermatologist rather than mag-konsulta uh, siya sa sa isang ano, yung albularyo pagdating sa ganyang bagay.
Ay, ay, yung nga problema, Doc, eh. Ako, ako may kilala din ako, paring Jeff, na kaibigan ko.
Mm.
Eh, sabi niya, kinulam daw siya ng kanyang ex-wife.
Mhm.
Yung dila niya, umabot dito sa puso.
Huh?
<laughs> Hindi, totoo nga.
Nagkamali ng haba.
<laughs> Oo.
<laughs>
Eh, ngayon, eh, meron silang uh, kaso ngayon sa korte, Doc, no?
Oo. Oo.
Kasi meron silang mga, se- mga separation.
Oo.
Umabot ng korte?
Oo, oh, separation. Ma.
Ay, sa separation.
Eh, kaso, ang problema, Doc, hindi mapatunayan doon sa korte na, na eh, eh, <laughs> eh, sabi ko, dapat nung habang mahaba yung dila mo, nag-selfie ka na.
Hindi siya makapag-testify ngayon. Ay, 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 ay. Oo, no? Pwede. Ebidensya.
O pero paano yan, Doc? O nga, pa, pa- paano yung mga ganyan na yung naniniwala sa kulam, black magic?
Oo.
Mm.
Tsaka dagdag ko lang, Doc, no?
Oo.
Dagdag ko lang, Doc. Bakit kaya parang gano'n na ang ginagawa ng mga tao ngayon na kapag may nangyayari sa kanila, naghahanap tayo ng isang sisisihin eh.
Mm.
Ganun ang nangyayari, Doc.
Mm.
Bakit po kaya gano'n?
Mm.
Especially kapag uh, pagdating sa kagandahan na ang uh, concern na, no?
Mm. Mm.
Okay, unang-una kasi, no, tayo kasi palagi yung self-preservation natin nandiyan. And then, parang sinasabi natin, ginawa ko naman ng lahat eh, bakit ganun na magkakaroon ako bigla ng mga ganitong problema? Um, ang isang tao, parang lahat nila, ang um, defense mechanism niya is yung tinatawag nating rationalization.
Mm.
Ah, gumagawa tayo ng paraan na hanapin kung sino talaga yung pwedeng sisihin. Parang sinabi mo na pag sinambong ka ng isang co-employee mo, imbis na tatanungin mo na i-admit ba ang sasabihin mo, sino ang nagsumbong? Bakit nagkaganon?
Mm.
Kaya ang tendency tuloy ganyan, hindi, sigurado yung naiinggit sa akin, yan yung nagpakulam sa akin, or sigurado yung may kagalit sa akin, yan yung gumawa ng mga ganyang paraan.
Mm. Mm.
And then ang tendency, yung psychological perspective na baka yung nangyari sa kanya na nagkaroon ng mga ganitong klaseng rashes, meron siyang allergic reaction. Pangalawa, alam mo, dahil na-stress out siya, dahil iniisip niya palagi na kailangan maganda siya, it can bring yung mga ganitong klaseng rashes.
Mm.
At kung minsan, umaabot siya ng hindi lang yung sabihin mo isang araw o dalawang araw because of the stress, continuous yan. Umaabot yan na kung minsan taon hanggang hindi nawawala yung stress factor na yan.
Ah, alright. So ang advice mo, Doc Camille, ay magpunta sa dermatologist.
Una-una, um, dahil kasi yung mga ganyan na tumutubong na ganyan, syempre, it is something to do with the skin, derma yan. Pero kung sinabing gano'n na lahat ng mga derma na pag-cure, eh, hindi pa rin tumatalab, so it has something to do with the stress.
Ah, derma.
So, nagiging psychopathological. If it's something psychopathological, nakakagulat na kumisan, mag-dip lang ikaw sa isang, um, yung sa tubig or kaya tubig na may asin, tapos nawawala yung, yung nare-relieve yung stress mo, magugulat ka kinabukasan, wala lahat yan. May mga ganung pagkakataon.
Alright. Maraming salamat sa advice, Doktora Camille, at uh, sana huwag kayong manawa sa amin, ma'am.
Ay, oo naman. Ah, hanggang sa uulitin.
Ayun. Ah, ikaw, Jeff, anong uh, advice mo?
Eh, ang tingin ko dyan, tama, dapat magpa-doktor talaga. Doon sa eksperto.
Mm.
Kasi kung ah, ang minsan ng tendency niya, lalo kung taga-probinsya, Sir Martin, ano, nakulam, pupunta sa albularyo, may ibibigay na langis ngayon.
Oo. Mm. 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 Mm.
Yung langis na yun, ipapahid mo sa mukha.
Mm.
Dadami ng dadami lalo yun.
Mm. Mm.
Kasi una-una, hindi naman tested yung mga chemical na binibigay ng mga albularyo.
Mm. Mm-hmm. Meron pa may mga laman na piso pa yung mga langis, mga ganun, di ba?
May mga piso, oo.
Mga twenty-five centavos, may Rizal pa, mga ganyan, di ba?
Mm.
Pero ako, ang payo ko sa ating letter sender ay, um, kasi ang duda, kinulam eh, di ba?
Mm. Bakit inggit? Mm, inggit.
Uh, inggit. Kung ganon, o di maghanap siya ng mga albularyo na kayang sanggain yung ganong klaseng problema.
Oo.
Katulad yung kaibigan ko, di ba? Yung sabi ko, humaba yung dila, no?
Mm.
Nagpunta siya kung saan-saan, punta siya na, di, totoong storya to.
<laughs>
Sabi niya, ang, ang sabi ng kaibigan ko, pa, ang palatandaan, hindi, nagkausap kami.
Paano kanya tinawagan? Paano kanya tinawagan? Hello, Martin, gano'n?
<laughs> Hindi, umayos na eh.
Ah, umayos na.
Umayos na eh. Kaya sabi, sabi nga, nasaan na yung ebidensya? Eh, wala eh. Dapat nag-selfie ka ba? No? <laughs> Ito hindi.
<laughs> Mm.
Pero anyway, sabi niya kasi, ang palatandaan na ikaw ay kinulam, black magic, eh pag gumano ka, di ba, yung mga linya ng uh, palad mo, magkadikit-dikit yan, di ba?
Oo.
Halos pantay. Kapag gumanon daw yan, partner, kapag gumanon yan, ibig sabihin kinulam ka.
Gano'n?
O, so meron daw time na talagang hindi nagpantay yung kanyang mga linya ng kanyang mga daliri pag gumaganon.
Mm.
So pumunta siya sa Siquijor.
Mm.
Papunta ng Siquijor, sabi niya, hindi totoo yan, nasa Siquijor ang pinakamagaling.
Pero dun sa Oo, pwede.
Nandyan lang sa Tanza, Cavite. Nandyan lang daw yung pinakamagaling. Oo.
Pero isa pa niyang pwedeng gawin, Sir Martin, eh kung sinasabi natin na naiinggit yung kapitbahay niya, solusyonan niya muna yon.
Oo. Mm.
Pwede mo lapitan yung kapitbahay, kumprontahin mo, mag-usap kayo.
Mm. Mm.
Ano bang kinaiinggit mo sa akin?
Oo.
Totoo bang naiinggit ka?
Mm. Mm.
Baka mamaya naman tamang hinala ka lang na naiinggit siya, hindi naman pala.
Oo. Mm. O, tapos sa...
Napagbintangan mo pa yung tao na kinulam ka, eh hindi naman pala.
Tapos habang ginagawa mo yan, uh, pag uh, pa, simple mo yung buhok, putulan mo ng konti para sa papakulam mo rin para <laughs> ano ano ka.
Ikaw na ngayon naman kukulam. Ano, di ba? <laughs>
<laughs> Parang maraming pantas, siya lumaki yung tiyan.
Pero ang sa akin nga, para hindi na tayo lumayo pa kung saan-saan mapunta, na pupunta ka albularyo, pupunta ka naman kukulam, eh, humingi ka ng kapatawaran.
Oo. Mm. Mm. Mm.
Halimbawa, baka naman na-offend mo rin naman siya, o kung naiinggit siya sa'yo, eh, baka mamaya maging mag-best friend pa kayo.
Mm. Ang mahirap kasi dyan, pag hindi niya pinagamot yan, kasi minsan bumababa yung sakit eh.
Mm. Tama, buong katawan yan.
O bungot Makati.
Mm.
Eh, nakakaya, kati ng kati siya dun sa kung saan nasan siya, di ba? Ganun na ganun, kahit nasa, na, nasa M R T. <laughs> Ano problema ito babae to, di ba?
Oo, oo.
Kaya dapat, tama ka, kausapin niya. Hmm.
Kausapin niya, doon muna tayo magsimula sa basic para hindi na natin pahirapan muna.
Ayun. Pag hindi talaga naayos, da, dun sa dermatologist.
Oo, o kaya tanungin mo sarili mo, baka marami ka namang kaaway.
No?
Hindi inggit, baka may kaaway ka.
Ah, ba, ah, oh, baka allergy lang yan, te. Be sure to come back. News five Everywhere. Copyright twenty sixteen.